A-attend na naman pala tayo ng kasalan. Mag-liquid eyeliner ako. Ay, ala na pala. <laughs> O, ano na pala? Ala na, oh. May meron pa ba? Ay, may konti pa. Ayun, tama na yun. Tama na yung papusa. Tuyot na pala itong eyeliner, ay liquid eyeliner natin. Sa ano to? Sa TikTok yata ito. Oh, kaya ayan, naghihingalo na rin siya. Pantay mo, pantay mo. <laughs> Pantay mo daw, pantay mo. Ano yan, nakukuha sa dasal? Pantay mo, pantay mo. Yung ano, yung a-attenda natin, sila sabi ko sa inyo na, na mga, de, ewan ko, yung lalaki, dentist, yung kamag-anak ni Adeel. Yung babae, hindi ko alam, baka dentist din. Arranged marriage din to. Ang nag-arrange yung kapatid. Yung kapatid na babae. Yung kasing pinsan ni Adeel na yun, uh, mga ano sila, mga doktor. Dalawa yata dentist, ewan ko kung ano yung iba. Basta puro sila doktor. Lima silang magkakapatid pala. Yung tatlo, yung apat, doktor na, yung isa nag-aaral pa. Katrabaho yata nung kapatid niya yung napangasawa. Eh, ala na talaga. Alaman, paano naging liquid to, eyeliner to? Dry eyeliner to. Tapos siya ang nag, ano, siya ang nag, ah, nag, taga, nag, nag-arrange ng kapatid. Kaya ayan. Buti nga, kasal na eh. May edad na rin yung lalaki. Baka hindi na, baka thirty-four na yun. Ngayon lang, ano, makasal. Ay, dat pala, ito inuuna ko, ano? Ay, ano, eyeshadow, napakahusay ko talaga. <laughs> Napakahusay ko talaga mag-makeup. Nauuna yung eye, eye, eyeliner kaysa eyeshadow, ano. Pero hayaan nyo na. Kanya-kanyang trip yan eh. <laughs> Lagay tayo nito. Mag-eyeshadow ako ngayon. Dito ako sa kwarto nag, ano, nag-makeup para hindi tumutulas. Sinindi ko yung aircon. Dulo-dulo lang eyeshadow ko. <laughs> Dulo-dulo.
Parang ala rin, ano? Ba't parang ang bibilis madry ng ino-order sa TikTok, ano? Parang ano sila? Wala, aga, ubos agad, ganun. Parang alang nalalagay eh, oh. Alas otso ang kainan eh. seven thirty yung ano, yung pasiklaban na outfitan, ganyan. <laughs> Eh, seven, ay, alas siyete. seven thirty na kayo pupunta yung malapit na kainan. Para hindi matagal maghihintay. Lagyan ko na nga rin dito, baka sabihin naman, anong klase eyeshadow yun? Dulo-dulo. <laughs> Bagya lang. Tapos may kontur-konturan ako dito eh. Hindi ako marunong mag-contour. Ngayon, testingin natin kung paano mag-contour. Paano ba mag-contour? <laughs> Dito yan, oh. Dito na lang tayo sa baba para sigurado. Parang ganyan, ganyanin lang yan, oh. Parang anong nangyari, ah. Ay, napunta sa mukha. Ganyan ba? Na? <laughs> Napunta sa mukha. Sa baba lang yata, eh, ano. Kahusay ko talaga mag-contour. Hindi ako marunong nito, eh. Hmm, okay na ba yan? Parang ano, parang ilagay nga natin konti sa mukha, ano, para medyo lumiit, ano. Tingnan nga natin. Hmm, lumiit-liit ba tingnan? O, naging illusion lang ako. Ah, contour ba yan? <laughs> Hmm. Lumiit-liit ba? Para naman sasagot kayo, ano. Tapos, parang dito, naglalagay din eh, ano. <laughs> Yung napapanood ba? Silang naman sa napapanood ko. Yun nga lang eh. Hindi ako sigurado. Para lumiit-liit noo, ano. Kaso parang sumagad naman yung pagkalagay ko. Tanong pa sila niyan eh. Saan ka nagpa-makeup? Saan ka nagpa-salon? Nang maiwasan. <laughs> Ay! <laughs> Ay, nako! Ginoo ka. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Nawala-wala. Ano? <laughs> Akala ko di mawawala eh.
Ano ba? Dapat medyo itaas ko yung contour, gano'n. Ay, bahala na. Parang hindi pantay na tuloy mukha ko. <laughs> Parang tumabingi tuloy mukha ko, ano. Ano ba yan? Pakontour-contour pa kasing nalalaman. Tama na nga yan. Sa ilong pala, contour din sa ilong eh, ano. Contour ba ginagamit? Kaya nga sa ilong medyo i- i- ano nga natin. Nakakatakot ah. Ohoy! <laughs> Oh! Uh-huh, uh-huh. Hmm. Hmm. Ganyan lang ba yan? <laughs> Ang dali nga. Tapos gaganyan eh, ano, pataas ano. Ngayon lang ako nag-ano ng contour-contour kasi na to. Hmm. Ayan, pwede na yan, ano. Tapos meron ako dito, ano, puro tapos na sinabi ko, ano. Itong, ano rin to sa TikTok. Ah, uh, ano rin to? Ang tawag dito? Highlighter. Highlighter nga ba to? Lagay lang din tayo dito. Kasi gabi naman para kumikinang-kinang tayo. Parang ang bilis nga nilang ano, maubos. Parang ala na. Yung pusa <laughs> andito, naririnig niyo ba? Umiiyak. Ay, ay! Leo, baka makabasag ka! Lumabas-labas ka dun, Leo, ha? Baka makabasag ka rito. Wala na nga akong gamit, babasagin mo pa. T V na nga lang gamit, babasagin mo pa, Leo, ha? Sasamain ka sa akin. Hmm, ayan, oh, di ba? May pa glitters, glitters tayo. Ano akala nyo? Mga Pakistani mahilig sa glitters yan. Kailangan mahilig sa glitters. Tapos lagyan natin sa ilong. Tama ba itong ginagawa ko? <laughs> Palabasin ko nga muna yung pusa at baka magkabasag dito.